Namigay ng tulong pinansyal ang pamahalaan sa limang daang estudyante sa kolehiyo mula sa bayan ng Santa Barbara sa pamamagitan ng programang Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Tumanggap ng tig three thousand pesos ang bawat benepisyaryo bilang suporta sa kanilang pangangailangang pinansyal habang nag-aaral. Pinangunahan ng kinatawan ng tanggapan ng Senado ang pamamahagi ng ayuda, katuwang ang lokal na pamahalaan ng Santa Barbara. Layunin ng aktibidad na mabawasan ang gastusing kinahaharap ng mga estudyante at kanilang pamilya, partikular sa panahon ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at iba pang pang-araw-araw na pangangailangan. Bahagi ito ng mas malawak na programang nagbibigay prioridad sa edukasyon bilang susi sa pag-unlad ng kabataan at ng komunidad. Patuloy namang ipinapakita ng lokal na pamahalaan ang suporta sa mga kabataang mag-aaral sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya at opisina ng pamahalaan upang makapaghatid ng tulong sa sektor ng edukasyon. Para sa programang Bombo Reports First Edition, Patrol numero tres, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!